Hello guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. So, katatapos lang namin mag-tea. Bali, nag-take out ako ng spaghetti kahapon. Yan yung kinain ko. Tapos si Asher, ready na siya para pumasok sa school. At ang ating bunsoy, Tonton! Parang gusto na rin niya kumain. <laughs> Kumakain ako ng spaghetti. Yung bibig niya parang gusto niya din kumain eh. Ah, napagod na, be?
Mommy just
May sinok na naman siya. Sinok-sinok palagi. Ayan, napagod na. Tired? Pagod na siya nakaupo sa stroller. You know? Chut, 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 chut. Ha? You want to go outside? Ha? You want to go outside? You said yes. Oy. Aroy, aroy, aroy. Angay. Ay, okay, let's go, let's go, let's go. Umiyak na. Umiyak na ang bebe.
Only tomorrow.
Only tomorrow. Where is Tonton? Tonton!
Tonton.
Peekaboo!
Peekaboo.
Peekaboo! Tonton, peekaboo! Hapon guys, dumating yung in-order. Bali, sabay ko kasing in-order yung scooter ni Asher at saka itong ano, anong tawag doon? Water mat ni Tonton. Pero nauna kasing na-deliver yung scooter ni Asher. So, eto, ngayon lang siya dumating. So, tingnan natin. Maganda to, maganda yung ano, yung water mat, guys. Magagamit to ni Tonton para sa tummy time niya. Tina-tummy time ko si Tonton sa unan. Pinapatong ko siya sa unan. Pero nakita ko tong tummy time na to kasi may mga, ano, si creatures yata siya. Lalagyan to ng tubig tapos hangin. Eto siya, oh. Yan. Yan, dadapa siya dito. Ganyan siya. Tignan nyo, may crabs, may ano, baby slap pad. Ayan. Ba't color white? Ay, <laughs> likod pala to. Ah, malaki siya. Ayan, oo. Ah, hindi lang pala siya drawing. Meron siyang ano, oh. Pag nilagyan mo ng tubig, ayan, oh.
Maano, maalikabok. Yan, maganda to sa kanya para maano rin niya. Kasi nakakakita na siya. Alam, kinakausap ko na, nakakausap ko na siya, sumasagot na rin siya. Pag kinakausap siya, nakikinig na, tapos sinasabi niya, ah, ah, gumaganon, tapos tumatawa na. O, tamang-tama, makikita niya to, may mga starfish, seahorse, ayan, may turtle, may fish, may octopus, may whale, ay ano, dolphin. Ay ano to? Oh, dolphin shark. Yan, ganda. Palalagyan ko to ng tubig. Lalagyan to ng tubig. Hangin ang, eto tubig dito sa gitna. Tubig sa gitna, tapos hangin naman dito sa gilid. Bakit maano siya? Di ko alam, maalikabok o dahil sa ginamit na ano. Oh, maano siya. Parang madusty. Ah, ito yung sa tubig. Malaki pala. Try natin. Titignan natin. So, ayan guys. Nandito tayo sa CR. Para lagyan natin to ng tubig. Kasi lalagyan na natin siya ng tubig sa, ni. Lalagyanan ko ng tubig to. Gamit tayo dito. Hinugasan ko muna siya kasi nga, di ba sabi ko parang maano, parang madumi. Kaya lang, hindi ko alam kung paano. Sana wag mabutas, oy. Hinanginan ko yung gilid, kaya lang tingnan nyo yung hangin. Pag dinirekta ko kasi dito, baka mamaya biglang maano, baka biglang mabutas. Natatakot ako, baka biglang mabutas eh. Pero gusto kong anuhan ng tubig. Patabuhin ko na lang kaya. Kailangan nasa flat. Kailangan naka-flat siya bago lagyan ng tubig. Kailangan nakaganito siya, lagyanan ng tubig. Kailangan natin ng hose. Sa labas siguro. Dito. Ayan, gagamitin natin yung hose para mas mabilis. Open natin yung, i-flat natin dyan. Ganyan. Open natin yung motor. Yun ang gagamitin natin. Ito na siya guys, oh. Lagyan ko ng tubig. Kailangan tanggalin ko yung air. Konti lang yung lagay kong tubig. Tapos ito, hinipan ko lang to. Hindi ko siya masyadong mahipan eh, oh. Kailangan straight siyang ganyan. Pero okay na yan. Pinagpapawisan na. <laughs> Pinagpapawisan na ako. Para may makita siya, may ano, may mga isda-isda. Ayan. May octopus doon. Tatanggalin ko tong hangin na to eh, oh.
Yan, dito siya magta-tummy time. Dito ko siya ihihiga. Kasi napatulog ko siya ulit. Ayan siya, oh. Pangalawang tulog niya na to. Simula kaninang umaga, pinaliguan ko siya ng 9 o'clock, tapos natulog. Tapos nagising, dumede. Tapos hindi ko siya agad-agad pinatulog. Ngayon, 1 o'clock, 1 yata dito, 1 o'clock yata dito, 1:30. Ngayon, pinatulog ko siya ulit. So, pangalawang tulog niya na yan. Gigising yan mga alas 3, ganyan. So, pagising niya mamaya, dito ko siya ilalagay. Yan. Ilalagay ko siya sa may carpet. Ayan, ayan. May mga seahorse, may mga ano, sea creatures kasi, kaya nagustuhan ko. O, di ba? Tatanggalin natin yung ear. Ay, bakit lumabo? Na, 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 na. Ay, smile na ah. Tararara. <laughs> Ang cute, tagilid ang smile mo, anak. Tagilid ang smile. O, you sing. Tarararan, tananan, tananan. Nilagay ko siya dito, guys, kasi kakain ako. Dumating na si Asher, ang malikot na Asher. At nag-aaral kami at kakain ako. Ngayon pa lang ako kakain. Bali, kumukulog dito sa amin, guys. Kumukulog, kumukulog siya at parang mukhang uulan na naman. Ayan. So, ngayon pa lang ako kakain. O, ah. Tapos, pinapakain ko din si Asher. Hindi kasi ako sumabay ng pagkain ko kanina kasi masama ang loob ko. As in, masama ang loob ko. Nagdadamdam ako, nagtatanim ako ng galit. Alam nyo na. Sorry man, baby, kaya hindi ako kumain. Pero ngayon, nakaramdam na kasi ako ng gutom. <laughs> Ay! Ay! Ay, enough na, enough na, enough na, enough na. Sorry na. Oh, you're scared? Oh, you're scared? Ay, enough na, enough na. Yeah. So, nakaramdam na ako ng gutom. At yung pride ko, hindi ko na maano. <laughs> Yung mataas ang pride eh, kaya hindi kumain eh. Ay, enough na, enough. Ay, enough. Ay, mama. Ay, enough na, enough na. Eh, nagugutom na ako, kaya kakain na ako. <laughs> Ang taas ng pride eh. Ang taas ng fried chicken. Ay, enough na, enough na. Ay, ano, look, oh, hello guys. No, no, I don't cry na, ah. Why? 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 Oh, no, no. Why? No, no. Ay, enough na, enough na, enough. Ay, ay, shh, shh. Ay, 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 shh, shh. Ay, shh, shh. Ah. Gusto niyang lumabas. Ano, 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 ano. Ay, ano. Shh, shh, shh.
Ganito gusto. Ganito ang gusto niya, yung nakatayo ka tapos ganito ang ano, ganito ang karga.
Hello.
Nakatayo ka tapos ganito ang karga gusto niya, tapos naglalakad-lakad. Yan, ganyan ang gusto niya. So, ayan.
Hello.
Imbis nakakain ako, eh, nag-iyak naman na. You finish na your homework. Tigas ng ulo nitong panganay. Come on, finish your homework. Come on and we will eat. While you are doing your homework, I will feed you also. Oh, and si Bunchoy. Si Bunchoy. Naglagay ako ng bib. Kasi ano siya, naglulungad. Nung bagong panganak, mga 2, 3 weeks na ano, panganak, hindi pa siya naglulungad.
Scooter.
Ngayon naman, naglulungad na.
Sona. Mommy Sona.
Kaya, palagi akong may lampin, pamunas. Ayan. Ngayon, sabi ko, lagyan ko siya ng, kadidede lang kasi niya, kaya nilagyan ko nito. Bib. Para madaling ganun, no? Ching, ching, kahapon nakalimutan ko magdala ng bib. Eh, ano, buti nagdala ako ng 3 piraso na pamalit niya. Naglungad-lungad siya doon kina Joseph. Bye-bye, guys! Kakain ako. Tapos, magagawa kami ng homework. Ay, sorry naman anak ko. Sorry naman anak ko. Ay, sorry, sorry. Ano, sorry, sorry na. Oh, shh, shh, shh. And yun, i-end ko na rin ang aking video, guys. Kasi ayan, oh, gising na, gising na. Hindi na ito matutulog hanggang mamaya. Paidlip-idlip siguro. Pero ano na. So, see you in our next vlog. Kasi nag-iyak na ang aking anakis. Bye, guys. Thank you, thank you for watching. God bless us all.